Katanghaliang tapat mga sir, biyahe tayo papuntang Enrile. Atin po tayo ng binyag. So ganyan lang pormahan natin, simple lang. Wala tayong polo shirt. At binabaybay na nga natin yung rough road sa bandang Iguig. Ito yung way na nakakasira ng sasakyan. Sa banda naman ng Bayo Iguig, may rough road sa gitna kaya nasa gilid po tayo kung napapansin ninyo. Touchdown to Tuguegarao City. Ganap tayo ng shortcut mapunta dun sa lakad natin. At ito na nga yung tinutukoy kong shortcut mga sir, babaybay na natin. At nandito na nga tayo sa bandang Enrile, kakalampas lang natin ng Maddarulug Solana. Maya maya lamang mga sir, narating na natin ang papasok sa sentro Enrile, ang ginagawang kalsada dito, pero hindi tayo papasok dyan. Sa Liwan Enrile tayo pupunta. At narating na rin natin itong nakabilad na palay dito. Mag-ingat po sa lahat ng mga motorista, lalo na pa yung mga nakamotor. At andito na nga tayo sa simbahan kung saan gagawin yung binyagan. Sobrang init, grabe. Maya-maya lamang, andito na rin ang aking inaanak. Subukan kong buhatin kung hindi takot sa akin. Very good nga, hindi siya takot. At maya-maya lamang din, nag-umpisa na ang mass. First time kong mag-attend na binyagan ng Baptist, kung di ako nagkakamali. So yun nga mga sir, hindi ko na pinahaba yung coverage sa simbahan with respect na rin sa religion. Siyempre, di mawawala yung picture taking ng mga ninong at ninang kasama ang inaanak at kumpare kumare. Maya-maya lamang mga sir, nandito na kami sa reception at nakita nyo naman ang dami pagkain. Ako, busog na naman tayo nito. So ito yung mukha ng gutom mga sir. Gutom na gutom na nga, kaninang umaga pa tayo kumain. Maya-maya lamang kumain na tayo, wala na tayong pinalipas ng oras. Siyempre gutom na tayo kaya tirahin na natin to. Siyempre unang subo. Ganun talaga, pag unang subo masarap. Hindi na rin natin pinatagal mga sir ang pagkain natin, baka pati kayo matakam na. Okay na ako. Goods na. Maraming salamat. Bye-bye.